Taliban nga to. Yan ka viewers ang area ng Tumagong. Yung kalsadang yun, papuntang Sabong Talawan. Tumagong, nag-aarado na rin na linang. Pad po kami ng isda, dami. Ang babait dito. Sa anak daw po ito ni Carlito. Napapunta po kami dito kay KARABAO. Bibisita kami ng area. Ang daming linang.
Saan ko lang.
Nagamura po doon na yun, dalawa. Hindi na makalanyugan yun. Tabi ha, tadaan lang mamaya na, sayang.
Ay, malaki pala yun.
Hindi matakutin.
Sanay sa
Maliliit, parang handa-handang pala. <laughs> Paano to? Parang hagdang-hagdang palayan.
Kaya ako pinapalitan. Ha?
Kay Chugardong bahay.
Ako?
Punta kami kay Chusinsyo. Natin namin kung magaling kanya rayuma. Busay. Wow, busay. Busay po yan pag umuulan. Pag hindi nakakatihan. Dito lang po yan kay KARABAO. Saan ko po yung aking mga tanod oh. At may dala nga kami sako. Na kami ng luya. Bibigyan na kami ni anak ni Chusinsyo ng luya daw. Libre. Ito ay lipa. Wow, lipa. Pang-iwang. View ng kay KARABAO dito kay Chusinsyo oh. Ang ganda, di ba? Kitang-kita yung mansimot oh. Ito yung view niya sa parte dito kay KARABAO. Sama po namin yung aking mga masipag tanan. Nagkaranda po kami. Girunda kami.
Yeah. Come on. Eh, waki apa sumapay na din mamaya.
Ayan, nag-testing po mag-arado. Si Dangki.
Arado.
Taas. Lapit na po kami sa bahay ni Chusinsyo, mga rebelyo sa family ito. Apu! Native oh. Paano dari hollow blocks na dito ay? Bahay ni Chusinsyo. Ang kanyang may bahay, si Chang. KARABAO. Dito kami sa taas. <sighs> Gatingin po kami din ng tourist spot. Kaya kami ng dining ngayon.
Lupa oh, kay Ate Milian oh. Mandia. Shout out kay Toy Erwin sa abroad. Kaliwa kanan. Kay KARABAO View Deck. Yan. Yan ang papasyalan natin para magustuhan ni Astig TV, ni Nato the Explorer. Ah, ito. Kung gaano kaganda yung site. Wow. Ito siya. Ito na ang papunta kay Acha Igmi. Yan, punta kay Acha Igmi yan. Ito. Kaya po yung manghihingilaan naman po ng luya. <laughs> Kaya kami nandini pati. At linggo umaga nga. Lawak ng luyahan dito ka viewers. Oh. Nakakubli. Oo. Kugon at saka ako ng sa tabo no. Wow da. Pag hindi ito kay Johnny, ito kay Konto. Kay Johnny ata ito. Yan ang site ng area. Ito area, may gubat. Yan, yung bundok ng Mansimot area. Nakatago ito kay Johnny ng luyahan. Kay Johnny o kay na rin kay Marlon? Kay Johnny to. Mga kwanto, ilang meters to? Mga 400 meters. Ang lapad to 500. Kasi nga naghahanap kami ng luya dito sa kay KARABAO, may mga tira-tira pa daw ito dyan. Gusto ko makita yung site muna ng campingsight para ma-introduce natin sa mga gusto maglagalag. Ito kasi lugar na ito ka-viewers ay boundary ng Payanas at Sibuyao. Ito yung malindig, nakikita nyo naman. Ito yung sabi ko sa inyo, campingsight din. Napakaganda. Shoutout kay Natos the Explorer. And of course kay Astig TV sa mga kasama mo. Ito yung nasabing campingsight dito sa ibabaw na boundary ng Payanas. Ayan o, lugar ng Payanas yan. At Sibuyao area. Ganda, di ba? Pwede siya. Campingsight, pwede siyang tambayan. Mataas din ng tayo.
Kung gusto niyo magkuhan, pwede kayo mag-swimming. Dito lang naman, malapit lang dito. May swimming pool dito pinagawa. Ayan. Libre lang yan. Yan oh, talagang na kuwan yan oh. Nilagyan ng chlorine. Joke. Samantalahin yung pagkakataon na nandito ako sa taas ng Kay KARABAO para akyatin yung pinakamataas na tayo. Puntahan natin. Yan, shout out sa taga Payanas oh. Shout out. Puro nyo ganyan. Yan, nagtapak na nga tayo. Aakyatin natin itong Kay KARABAO na pinakamataas sa bundok na to. At nagulan nga kagabi. Buksan natin ha. Wala ito rayuma boy. Yan. Akyatin natin taas. Ilang minuto lang. Aakyatin natin ang pinakamataas sa bundok dito sa parteng Sibuyao, Payanas. Ayan. Ito yung site. Halhal. Mas dangki. Ganda, di ba? May bato rito. Woo. Payanas. Eh, taas. Ito yung beauty. Halhal ako ah. Halhal. Taliban nga to. Mas mataas pa to sa pinakamataas dito. Ito sa <laughs> di na ako magsalita. <sighs> Pwede siyang campingsight ka viewers. Shout out kay Estig. Kay Nato the Explorer. Ito kang gagawa ng campsite. At ayan. Yan ka viewers ang area ng Tumagong. Yung kalsadang yun, papuntang Sabong Talawan. Tumagong, nag-aarado na rin na linang. Ito ulahan din na. Yan, paparting Payanas na yan. Yung mga nilang dyan. Pero dito natin palusutin yung kalsada papuntang Payanas kasi Payanas area na rin to. Kaya itong lugar na to, Pwede siyang campingsight na ma-develop ng Payanas or ng Sibuyao kung kayong area ito. Pwede pagtulungan kasi may area din na malapit. Pwede daanan din. Ayan. Yan ang Sibuyao ha. Ayan. Nga diba? Ito yung I love Sibuyao. Ito yung bundok namin. At talaga nag-prepare na sa mga linang dyan, mga tao sa pag halinang, nagapunla na. Agapan. Agapan na ngayon. Pinakamataas ang tayo pala din. Yan, Nato the Explorer. Gusto nyo ng adventure site. Ito, pasyalan nyo to dito sa parting Payanas kasi lupa to ni Astig TV. May lupa na siya dito sa Payanas eh. At alam kong pasyalan niya rin ito. Napakataas ng view. Oh, malapit na maabot yung langit. Ay, ang bundok oh. Tingnan mo yung 360 niya. At yun yung Danao. Doon ako. Ayan, Sabong, I Love Talawan. Ayan ang area. Yun yung Malindig. 360 di ba? Payanas area. Halhal. Yung gusto mag-swimming, may tubugan doon sa baba oh. May tubig yan. Okay. Ayan, para kami nasa Mount Everest. Everlasting love. Kita mo na? Ay, diluyahan na ay. Tagapaya. Shoutout sa mga taga-Payanas. Saan kaya kami? Ah, ay may katabing luyahan oh. Ay kayo nagakuha, yari kay Boss Johnny yan. Dito kami sa bundok ng Payanas. Ayan, Payanas area yan oh. Dito kami kay KARABAO. Diyan yung lupa ni Kwan oh. Diyan ang lupa ni Tsaka yun. Hindi ako Igmi.
Madinyugan nun eh.
Diyan. Nagharap din kami ng luya noon dyan. Thank you parang dyan eh sa luya mo. Napakabuti mo. Pagpalain ka ng maraming luya pa.
5 kilo
Mag-asawa ka ng tatlo. <laughs> Shout out. Ano, pasa na oh. <laughs> Hala, hala. Opisyalis sa barangay, nagakuha ng luya. Shout out. Tama na po 10 kilo lang naman dyan. Eh. Ikaw naman eh. Yan layo ng yan layo ng kay KARABAO. Tapos kami walang madadala. Ah. Oh. Bundok. Ganda ng view.
Pwede ka piyas dumaan din sa parting Tumagum. Pwede rin din sa Purok 4, sa Purok 4. Maraming, maraming pwedeng pagpilian. Pwede din sa may Ate Eder, siya Eder din. Siya Eder. Ganda ng view, no? Binagwa kami luya. Trabaw, baka. Ito. Kutot yun. <laughs> Maingay. Ka-viewers, oh, swimming pool ng KARABAO. Ito, lawak ng area. <clears throat> Ayan, ang ganda ng site ng Sibuyao. Kaso may naharang na may pasaanak. Ano kaya dala nito mga to? Ayan ang site ng Ilaya Purok 5, 6. Yan hanggang sa Ilab Sibuyao. Kabilang yan, natabunan ng tagpak. At ito yung St. Purok 5 yan. Ito yung 4. Ito yung Purok 4. Mansimot area. Purok 1, nandun yung barangay hall namin, no? Yung covered court. Siyempre, 3. Ay, yung bahay na, oh. Yun yung high school. At ang site ko nga dito kay KARABAO. Ayan. Yun yung bundok ng, ayan, taas ng Purok 4. At yung dulo doon, yun yung Padanaw. Yung area na yan. Dito kami sa kay KARABAO. Diba? Dito kami. Shout out. Putikin ang kamay.